Okay, good morning. Magandang umaga. Walang Diyo, nagkaligaw-ligaw ako rito sa ano ah. May bagong bukas na parkers dito sa ano, tabing dagat dito sa Kubar. Sa likod ng Arch John Walk. Ito, itong ginagawang hotel oh. Yung ginagawang hotel na yan. Yan, kung saan saan ako napunta, grabe oy. <laughs> Sasakyan ko. Ako pumarking sa dagat, maganda pala rito, may namimingwit pa oh. Dapat pala, nanguha, nagdala ako ng pamingwit ah. Dapat pala, nagdala ako ng pamingwit dito. Dito kami namimingwit eh. Malapit na. May nabuksan ng ano dito, restaurant. Yung ano, yung Parkers. Ganda ng hotel niya. Yung parkingan nila. So, lakad-lakad muna. Pag tumawag yung madam, biyahe na. Mukhang matatagalan pa rito. Nako po. Mahina ang isang oras at kalahati rito. Tagal-tagal na tambayan to. Ayan, ang dami namimingwit doon, no? Isa, dalawa. Meron pang mga ano, tatlo, apat. Kagabi, namingwit kami. Pero doon. Doon, doon, sa area na yun. Lampas pa ng tower. Lampas pa ng tower na yun. Ganda ng tambayan dito. Ito mga puno. Oh. Tambayan ng mga driver to ah. Ganda. Malamang mga driver ang ang ano dito. Mga driver ang makikinabang dito. Dito pwedeng puntahan ng mga iba-ibang ano. <laughs> Kasi parkingan eh. Oh. Parking, upuan, basurahan, alab. Ang lilim, ganda ng ano to. Oh. Kapirasong punuan, kapirasong gubat. Ayan. Driver din, naghihintay. <laughs> Hello. <laughs> Vlog. I have, I have my vlog. So, yun lang muna update.